Hello po, nandito po ako sa aming lupain. <laughs> Kumuha po ako nitong talbos ng balinghoy. Yan. So, sinilip ko rin yung parting dito sa may, uh, dito kasi kami, may lupa kasi kami dito. So, sinilip ko yung tanim namin is na tumba-tumba na. Tanim talaga namin. Tanim ng mama ko. <laughs> So, yun, natumba na. Tapos yung kinu- kumuha ko ng ganito, gagataan ko mamaya. Ha? <laughs> Binablog ko nga. <laughs> Ayan. Ala, ang lakas dito, ana. Di, gumuho daw yun, parteng yun na yung kinata na yun. Umalis na sila dyan. Saan ka kayo nakatira? So, ayan, oh. Kita nyo ga? Yun. Gumuho siya, gumuho. Kasi ang lakas nung signal number three kasi dito sa amin. Signal number three. Kawawa naman yung bahay na yun, oh. Gumuho na, ha? Sino ang lakas, ang laki ng tubig, kaso hindi kita dito yung tubig. Rinig ko lang yung ano, yung agos. Ayan.